Oh, mga KaMandaragat, oh, ito yung huli natin yun. Oh. Sabi, mulmul. Mm. Oh, grabe laki ng saguksok mga KaMandaragat, oh. Pang-ihaw. Oh, pang-ihaw natin ito bukas. Saka meron tayo dalawang surahan. Oh. Yan, siyempre hindi mawawala sa atin yung mulmul. <laughs> Dol, oh, preso na tayo nito, Dol. <laughs>
Tapos tayo aron.
Oh. Grabe, dami yung mulmul mga KaMandaragat. Uh, nagtira pa kami doon para may babalikan pa kami bukas. Hmm. Mga KaMandaragat, oh. Meron tayong brown na mulmul. Oh. Oh, meron pa tayo rito mga brown na mulmul, oh. Ah, isang barakuda. Ito yung huli nila Utol, oh. Oh, huli nila Utol, oh. Grabe. Haros. <laughs> Oh, love, grabe laki, oh. Merong ano, merong suno, lapu-lapu.
Hindi ka na surahan.
Grabe, champion si Master Beans tsaka si Utol.
Gagamit ka down
Meron din barakuda na malaki. Ah.
Klaro.
Uli, ora ka, di ka na kay surahan.